Good morning! Ayan, namamasyal tayo guys dito sa ating kaibigan. Ah. Mayroon siya diyang alugbati din. Ah. Same sa akin. Mayroon din ako <laughs> alugbati. Ayan, mataba rin ang kanyang ulugbate. Alugbate. <laughs> At mayroon siyang gabi. Ah, lutya kung tawagin sa amin yan sa Bisaya, no? Lutya. Ang iba naman karlang. Ayan, ang taba. Um, pero may laman na yan. Dadako naman tayo dito sa kanyang patola ba ito tawag dito? Ayan, at dito tayo banda sa kanyang tanglad. Wow! Bagong tanim, <laughs> nag-iisa pa lang. Hindi pa nanganak ang kanyang tanglad. O, di ba? Nag-iisa, wala na sa akin yung tanglad. At ito, meron siyang gabi from Mindanao. O, galing sa amin pa yan daw. Dala niya dito sa Manila. <laughs> Ayan, at mayroon siyang okra, ang taba, ang taba ng puno. Mayroon siya ditong papaya. Maliliit pa, hindi pa pwedeng gulayin ang kanyang papaya. Sus, ang kanyang malunggay na ato. <laughs> Ay, Diyos ko. Na, ayan, may okra. At mayroon siya ditong okra pa rin na may bunga na, na pwede na. At ito, nakapaso. Mm, kalabasa, nakapaso. Ay, wow. Magbunga kaya yan? May lupa naman, may diretso na lang sana. <laughs> Ayan, saka pwedeng gapangan dyan sa baba, oh. Huwag ko dito hinangir ang kanyang kalabasa. Mm. Ayan, may takway. Masarap ang kanyang takway.